Eto, tingnan nyo mga lodo, oh. 20 minutes na, basag na yung mid namin, wala pa rin akong kills. Eh, paano naman kasi di tayo makalasit kanina eh. Puro tayo assist oh. Gara, di ba? Para tayong di top global na ito eh. Ayun na nga, nakuha na ng kalaban yung Lord. Paano tayo niyan? Ay nako, makatago na nga lang tayo dito sa damo. Diskartehan natin, baka may maligaw na kalaban dito eh. Ayun na nga, oh, si Claude and Dexter yata mabibiktima natin dito. Sige, lumalim ka pa para magka-score na ako. Kumbaga sa gutom na leon, no? Pag nakakita na kakainin, wala talagang kakainin talaga. Parang ito, oh, ayun oh, oh. Na sobrang gutom ko makakuha ng score. Ayan, sinaglit ko lang si Claude and Dexter dito. Yeah, boy! Laking bagay na nang ginawa natin yun mga lodo para makapag-def na maayos. O, di ba? Di na sila susugod kasi apat na lang sila. Di ba? May inambag din tayo sa oras. Ay, teka, may nakita yata dito si Ling, oh. Ninja na super cool. Ayan na, nag-watching, watching, watching, watching. Nagkakalat na yan, tulungan nga natin. Uy, teka na, bumalik sa akin. Ay, nasa damo ka. Eto, ora, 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 ora. Lo. Ano? Magic mga lodo na wala yung ninja. Sa bagay, ninja nga naman yun. Tingnan niyo yung mga ginagawa sa Naruto, no? Naglalaho sa damo. Ninja kasi talaga yun. Tip na nga lang tayo dito. Uwi tayo, uwi tayo, uwi tayo. Ayan. To, kung Lord ka, ah. Uy, teka lang. Ay, uy, may nakita ko sa mapa lang. Ginugulpi yata yung link natin. Teka lang, puprotektahan nga natin to. Ito naman si Link. Pasaway naman to eh. Kita mo. Ayan, yan, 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 yan. Tama yan, tama yan. Uwi na lang tayo yan. Dep lang tayo, dep lang tayo. Huwag na tayong lumabas. Aray! Walang yakan na barya ka. May araw ka rin sa akin. Makikita rin kita. Oo. Ang hirap talaga lumabas sa base eh, no? Kapag alam mong lugi na kayo sa lane kasi feeling mo may mga kalaban kahit saan. Ay, natulad no, nagpakita si Chow, oh. Wala na, ang hirap na ito lumabas. Paano tayo na ito, oh? Ayun, oh, kita nyo, sabi ko sa inyo, mga lodo eh. Kaya nga talagang tamang ano lang tayo dito, tago-tago lang tayo dito. Paano kaya tayo makakadiskarte dito? Kundi kung ano-ano pang item binubuo ko, oh. Buti lang tong link natin, maaasahan din natin. Tingnan nyo, gumagawa din siya ng diskarte dun sa taas, oh. Yun, may nakita tayong kalaban dun sa mapa. So, ibig sabihin, pwede na tayo mag-push dito. Tara, abante tayo, mga idol lodon tunay. Ayan, so makikita nyo, matapang na tayo umaabante kasi may nakita tayo dun sa mapa sa taas. Ibig sabihin, matagal pa yan magpupunta dito. Uy, teka lang, parang may chow yata. Ay, sabi ko na nga ba, may chow dito eh. Ah, sinipa mo ako. Ito, suntok, halika dito, bumalik ka dito. Hoy, oy, teka lang, bakit may Novaria na naman? Ano ba naman yan? Itong Novaria na to, porkit di pinapansin eh, nagpapapansin sa akin eh. O, tingnan nyo, may ninja pa dito. Teka nga, ang bilis mo, di ba nasa taas ka kanina? Penga, ayan no, mabilis ka rin maglaho sa akin. Grabe naman to, ang dami nyo naman na. Teka lang, isa-isa nga lang muna. Pagkatapos ni ninja, may chow, tapos ngayon may Claude. Teka, Sige, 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 palag. O, ano, di ba? Panis mga idol lodong tunay na walang halong peke. Makakapagpahinga na rin tayo. Uy, grabe naman yung munti ka na tayo doon. Akala ko makapagpahinga na tayo. TP na tayo talaga. Ito, safe na talaga to. Ayan na, safe na. Ayan. Ay, sa baka safe din talaga mga idol lodong tunay na walang halong peke. Ayan mga lodo, di na tayo kulela to. Meron na tayong 3 scores. Yeah, boy! O, dito tayo sa mid. Tapos pagka-clear natin sa mid. Aray, nag-clear lang naman ako sa mid. No, baryo ka naman talaga ng lelang mo naman.
Magki-clear nga ako sa mid tapos maglo-lord eh. O, sige, bawasan nyo na ako. Teka, babalikan ko kayo. Loko kayo ha. Kala nyo wala tayong bawi. Ah, sige, sige, sige. Umaamba lang ako dito. Halika nga. Uy, ikaw talaga, Chu. Sipa ng sipa sa akin. Ito, suntok ko. Ito, tanggapin mo suntok ko. Mahina yung sipa mo. Ito, suntok ko. Malakas. O ano, takbo ka ngayon, di ba? Oo, oo. Uy, salamat ka. Nakatakbo ka talaga. Salamat ka talaga, oo, kundi todas ka, ito na lang tayo, mag-lord na lang tayo, mga loda, yan na natin sila makatakas, o ako naka-retry, di ba? Ganyan tayo kalakas mag-retry kahit wala tayong retry. <laughs> Ito na mga lodo, tayo naman nung lumalamang sa laban ngayon, kitang-kita nyo naman sa sitwasyon natin, medyo magaan na, nakakalabas na tayo sa lane, hindi katulad kanina, talagang tago lang tayo ng tago eh. Ayun yung Lord sa taas, tapos tayo dito, didiskarte tayo dito, mga idol Lodong tunay na walang halong peke. Yari ka sa akin ngayon, Ninja Ball! One hit combo ulit, yeah boy, natunaw yata. Masyado ka kasing mabilis, kaya binibilis ako na rin ang pagtunaw sa'yo. Eh, ikaw naman sisi ka. Ikaw naman sisi ka, ha? Parang gusto mo yata mag-next eh, no? Halika nga dito, halika nga. Ay, naka-vengeance. Ay, tapos wala tayong skill. Ah, sige, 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 doon ka sa taas ka muna sa akin. Ayan. Papatakasin naman eh. Di pa yata matatapos to, mga lodong tunay. Namatay pa yung marksman namin. Ano ba naman yan? Nakapag-dip pa nga yung kalaban. Pupush ko na nga lang itong tore. Kaso nga lang, buti na lang na-push lang ang kakampi nating mga minions. Takas na nga tayo. Baka maubos pa tayo. Teka, retreat, retreat, retreat. Matipin na muna tayo. Okay, hayaan na natin sila. Ay! Ay, wag ka dito! Wag ka dito! Ah, buti naman. <laughs> Yeah, boy! Swerte pa rin natin doon, mga lodo. Nakatakas pa tayo sa peligro. Grabe naman itong laban na to. 25 minutes na. Wala pa rin gustong bumitaw sa amin. Okay, magandang laban to, mga lodo. Kala mo pang MPL na talaga eh, oh. Tatago muna tayo dito sa damo, mga lodo. Tunay strategy natin yan. Kaso nakita tayo ni Novaria. Kaya ito, papakita ko sila ng one hit combo delete na masisisi. Ito naman si Chao, sipa at wala ka talagang kadala-dala sa akin. Buti na talaga nakabili muna tayo ng Immortal. Kita nyo naman gano'ng kabilis yung kamay natin, mga idolo ng tunay. Kundi patay talaga tayo doon. Swerte talaga natin doon. Uy, napatay ni Ling yung Novaria sa wakas. Napagiganti mo ako, boy. Napakaswerte ko sa'yo. I love you, Ling. Halika na dito. Pwede na yata natin tapusin ito, mga idolo ng tunay. Kita nyo naman, oh, dalawa na yung patay. O bali, tatlo na lang yung magde-def dyan, mga lodo. O, susugod na kami. Lima kami. 5v3 na to, mga lodo. Teka lang, ba't ang aga nyo naman magsimula? Poga nyo naman pala dun eh. Ito na ako, ayan o, pulis o, pulis pakalawakan. Huli ang datingan, pero malupit, maaasahan tunay. O, o, push na tayo ngayon, push na tayo ngayon. Uy, teka lang, tore nyo na, ba't? Sige na, huwag na tayo magtore. Ito muna, ito muna, ito muna. Ito, Cho, bigyan muna natin. Pero, gusto ko magtore, pero ayoko. Medyo magulo yung gano'n natin, sitwasyon natin dito, guys, ha. Medyo magulo mga lodong tunay. Pero, syempre, wala tayong ibang gagawin kundi tatapusin na natin talaga. So, wasa ka kalaban, mga idolo na tunay. Wow, maraming salamat sa panonood, guys. I love you, guys. I love you all.